Hindi tayo binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga taklif na hindi natin kaya. So katulad din sa mga hayop, wag natin sila padalhan ng mga karga na hindi nila kaya. Ito ay isang prinsipyo na para sa lahat.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدمه الفداء. قال تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض ولا طاهر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang Islam ay isang komprehensibong relihiyon na gumagabay sa buhay ng mga tao. Mapa-personal man, social, physical o spiritual na aspeto ng tao ay mayroong gabay na pinapakita ang Islam. Ang taong namumuhay dito sa mundo ay nakakasalamuhan niya ang mga ibang kapwa niyang tao. Ang mga tao ay minsan din ay nakakasalamuhan niya ang katulad niyang mga nilalang na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon dapat niyang igalang ang karapatan na mayroon sa iba, kung saan ito ay naayon sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tatalakay natin sa episode na ito ay kung papaano natin pakikitunguhan ng mga hayop, paano ang pagtrato natin sa mga hayop. Ang Islam ay binigyan na ng importansya ang mga hayop. Makikita din natin na maski sa Quran, mayroong 200 na aya patungkol sa mga hayop. Mayroon din mga sura sa Quran na pinangalan ng Sura Baqarah, Sura Al-Fil, Sura Ankabut, Sura Al-An'am, at iba pa. Sa ibang salita, binigyan ng importansya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nilalang tulad ng mga hayop. Tulad ng mga nasabi natin sa ibang episode, ang lahat ng nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasama na doon ng hayop, ay pumupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit pa man hindi natin naintindihan ang kanilang pagpupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafkahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura." At walang isang bagay maliban na ito ay nagtatasbih sa papuri ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit hindi natin maunawaan kung paano sila magtasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon nating pag-usapan kung ano yung pananaw ng Quran patungkol sa mga hayop. Alam natin na tayo ay itinilaga ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang isang khalifa ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Sinabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ard, faman kafara fa'alayhi kufruh." Huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ard. Siya ang nagtalaga sa inyo bilang kahalili o khalifa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kalupaan. Faman kafara fa'alayhi kufruh. Sino man ang hindi naniwala, nakataan sa kanya ang bunga ng kanyang kawalang paniniwala. Dahil tayo ay isang khalifa ng Allah subhanahu wa ta'ala, amman, as a general na khalifa ng Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay may mabigat na responsibilidad na dapat gampanan dito sa mundo. At alam natin na mas mataas ang antas ng tao kaysa mga hayop. Kaya nararapat lamang na masabi natin na itong mga hayop na to ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin, para ating pakinabangan. Tulad ng mga nabanggit sa mga ibang aya, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun." Hindi ba nila nakikita na aming nilikha para sa kanila ang anumang ginawa ng aming mga kamay? Ang alin? An'aman, an'am, ang mga pastulang ayop o sa wikang English ay livestock, at pagkaraan sila ang mga tagapaghari ng mga ito. Sa madaling salita, tayo binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kakayahan na pagmay-arian ng mga hayop. Kaya gawan natin ng mga bagay na umaayon sa buhay ng isang hayop. Nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hayop at tayo ay mayroong kakayahan na pakinabangan ng mga ito. Halimbawa, sa Surah Yasin, ayah 71 hanggang ayah 73, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wadallalnaha faminha rakubuhum wa minha ya'kulun." At aming ginawang maamo ang mga ayop, ang mga ito. Para saan? Rakubuhum, para gawin silang isang markab, isang sasakyan. Wa minha ya'kulun. At bilang isa sa kasama sa kanila ay ginagawa nating pagkain. Walahum fiha manafi'un wa masharib. Walahum fiha manafi'u wa masharib. At para sa kanila ay mayroong iba pang mga manafi', mga pakinabang doon at mga inumin. Afala yashkurun. Kaya hindi ba sila nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala? Lahat ng mga ito ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin. Sa iba pang talata ng Quran, ipinaliwanag ng Quran ang isang paglilingkod o ang serbisyo na ibinibigay ng isang hayop sa tao ay isa itong maitatawag natin, maituturing natin na habag na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi sa Surah An-Nahl, ayah 5 hanggang 7, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wal an'am khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balaghihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Ang lahat ng mga ito na mga pakinabang na binibigay sa atin ng mga hayop ay lahat ito ay habag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad dito, wal an'am khalaqaha, at ang mga pinastulang mga hayop, ang mga an'am, khalaqaha, kanyang nilikha para sa inyo, lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun. At doon sa mga hayop na to ay mayroon tayong makukuha pakinabang at pwede natin silang kainin. At isa sa mga pakinabang na dapat nating makuha sa mga hayop, tulad ng sinabi dito ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus. At sila, ang mga hayop ay nag-aakot ng inyong mga dalahin patungo sa mga lupain na hindi ninyo magawang lakarin o marating, illa bishiqqil anfus, maliban lamang na may kahirapan sa inyong mga sarili. Higit pa rito, paulit-ulit na binibigyan din ng Islam ng pagkain at iba pang yaman ng kalikasan ay dapat ibahagi ng pantay-pantay sa ibang mga nilalang. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. Itong mga biyaya na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng mga pagkain, mga prutas, mga nabanggit dito sa aya na to, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng mga ito ay sustento, mataan lakum, para sa inyo at para din sa mga an'am. Kaya dapat natin ibahagi ito ng kahit yung mga hayop ay dapat silang makapakinabang sa mga biyaya na galing sa Allah subhanahu wa ta'ala. At isa pa, itinataguyod ng Islam ang mga karapatan ng mga hayop sa wastong pagtrato sa kanila, tulad ng pagtrato natin sa mga tao. Dahil nga sinabi sa Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَاهِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ, at walang nilalang sa lupa at walang ibong lumilipad sa dalawang bagwis o kanyang pakpak nito, illa umamun amthalukum, maliban sila isang ummah na katulad ninyo. So katulad din ng mga tao na mayroon silang komunidad, mayroon silang pag-iisip, mayroon silang kaalaman, mayroon silang pakiramdam, dapat ganun din ang pagtrato natin sa mga hayop. Sabi nga natin, sila ay pumupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi natin sila tinitingnan na isang material na bagay. Bagkus, mayroon silang buhay na kung saan yun ang binigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon ating pag-uusapan kung ano yung mga karapatan ng hayop.
Sinabi nga natin, una, ang mga hayop ay sila ay kumakarga ng ating mga dalhin. Ngayon, sa Islam, mayroon tayong tinatawag na ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi siya nagbigay ng taklif sa isang mukallaf na hindi niya kaya. Tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifullahu nafsan illa us'aha. Hindi tayo binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga taklif na hindi natin kaya. So katulad din sa mga hayop, wag natin sila padalhan ng mga karga na hindi nila kaya. Ito ay isang prinsipyo na para sa lahat. So dapat din natin i-apply pati rin sa mga hayop. Isang araw may nakita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na isang maliit na kamilyo kung saan ito ay nakatali at mayroon siyang dalang-dalang mga karga. Ngayon sinabi ng propeta, "Ayna sahibuha?" Saan sabi niyang may-ari ng kamilyo na to? Muru'un falyasta'id gadan lil khusuma. Sabi niyo sa kanya na bukas ay meron siyang isang demanda. Yung bukas dito ay Yawmul Qiyamah. Ibig sabihin, itong mga hayop na to ay sila din ay magrereklamo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Yawmul Qiyamah. Ngayon, sinabi nga natin, pinapaintulutan sa Islam ang pagsakay sa mga hayop. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wal khayla wal bighala wal hamir litarkabuha." At kanyang nilikha ang khayl, yung kabayo, wal bighal, ang mula, wal hamir, at ang mga asno, hamir, tulad ng donkey. Para saan? Litarkabuha, para sa inyo upang inyong masakyan. Ngayon, sa pagsakay sa mga hayop, dapat nating unawain kung paano yung pagsakay natin sa mga hayop. Dapat bigyan natin sila ng karapatan kung paano natin sila gamitin. Halimbawa, wag yung pagsakay natin sa hayop ang lahat ng ating katawan ay nasa, halimbawa sa kanan lahat yung kilo ng ating katawan. So medyo nabibigatan yung hayop, siya ay nahihirapan. Kaya dapat yung pagdala ng hayop ay pantay sa katawan ng isang hayop. Yun ang tinatawag ng propeta na tawarruk sa mga hayop. Ang ibig sabihin ng tawarruk ay isang paraan ng pag-upo sa isang hayop ng dalawang paa ay nakabitin sa isang gilid, halimbawa sa kanan lamang, kung saan nahihirapan ng isang hayop. Khob, sa dami ng sumasakay sa hayop, dapat din natin isipin na huwag silang sakyan ng grupo-grupo, marami tayo. Dahil nahihirapan sila. Dahil sabi nga natin, nirerespeto natin, iginagalang natin ang isang hayop. Sinasabi lang natin di ito, itong mga patungkol sa hayop, hindi dahil sa tayo ay mayroong hayop na sinasakyan, pinapakita lang natin kung gaano pinapangalagaan ng Islam ang mga Hayop ang mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "La tadribu ad-dawab ala uju'iha." Huwag niyo sabi niyang sampalin o hampasin ang hayop sa kanilang mga muka. Bakit? Fa innaha tusabbihu bihamdillah. Sapagkat sila ay lumuluwalhati sa Allah subhanahu wa ta'ala. How much more pa kaya kung patay natin sila na wala tayong dahilan? Sinabi pa nga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma min dabbatin tahirin wala ghairi yuqtalu bighairi al-haq illa satukhasimuhu yawmal qiyamah." Walang mga hayop, kasama na dun sabi niya mga ibon at iba pang mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala na pinatay sila na walang katarungan, illa satukhasimuhu yawmal qiyamah. Maliban lamang sila ay magkukumplain sa Allah subhanahu wa ta'ala sa yawmul qiyamah. Sinabi pa ng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man qatala usfuran abatha, azza illa ila Allah yawmal qiyamati min yaqulu, ya Rabbi, inna fulanan qatalani abatha walam yaqtulani limanfa'atin." Kung sino man ang pumatay ng isang maya, isang klase ng ibon na wala itong kabuluhan, at ito'y iiyak sa Allah subhanahu wa ta'ala at magrereklamo sa Allah subhanahu wa ta'ala, sasabihin niya, "Ya Rabbi, inna fulanan qatalani abatha." Ako ay pinatay ni pulan ng walang kabuluhan. Wala siyang rason na ako ay patayin. Walam yaqtulani limanfa'atin, at hindi niya ako pinatay sa mga magagandang pakinabang. Mga parang laro-laro lang pagpatay sa akin ng mga tao na to. Sa Islam, pag tayo ay nakagawa ng kabutihan sa isang hayop, walang duda na tayo ay gagantimpalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa, may isang babae, ito ay makasalanan na babae. Ngayon, may nakita siyang isang aso na sobrang uhaw sa tabi ng isang balon. Noon, nung nakita niyang wala nang mainom itong aso na to, hinubad niya ang kanyang sapatos at kumuha ng tubig sa ilalim ng balon at pinainom niya ang aso na to. Ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Faghufira laha bidhalik." Dahil sa ginawa ng babae na to, siya ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi pa sa ibang riwaya, kung sino man yung magtanim ng puno at sa puno na yun ay doon kumakain ng mga ibang hayop na nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay maituturing na isang sadaka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an faya'kulu minhu tayrun aw insanun aw bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Kung sino man na isang Muslim na magtanim o kaya magbungkal ng palay o magtanim ng mga puno at doon kumakain ng mga ibon, ang mga tao, ang mga hayop. Lahat ng mga ito ay maituturing na isang sadaka sa Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanya. Sa lahat ng mga nasabi natin, marami pang mga riwaya na tumutukoy sa karapatan ng isang hayop dahil kunti lang yung oras natin, naway nakapagbigay sa atin ng kaalaman kung gaano pinangalagaan ng Islam ang pagturing natin sa mga pagrespeto natin, paggalang natin sa hayop. Naway bigyan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng lakas at biyaya na tayo'y parating magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.